Ayan, sa mga bossing natin dyan, ayan, so kanina habang tayo ay bumabiyahe at nag-vlog, binablog natin kasi kanina itong motor natin, ay meron ako napansin, no, along the way na naglalakad, no, na may kariton. At napansin ko, no, pansin na pansin ko yung nasa likuran niya ay Philippine Looper. Ayan, Philippine Looper. So bigla akong napatigil, no, habang nagko-content. At in-approach natin sila, no? At yun na nga, tama nga yung nakita natin, Philippine Looper sila na ang ginagawa naman nila, no, instead na nakasakay sa kotse, nagmumotor habang iniikot ang Pilipinas, ang ginagawa naman nila ay naglalakad at kasama nila yung kanilang kariton. So alamin natin yung kanilang istorya. Alright. So ano to? Lakbay Pilipinas. Ayan, parang Philippine Looper sila. Hi sir. Magandang umaga po. Ano? Ay, lala, parang
Ah.
ano pong ano natin? Parang Philippine Looper kayo, sir.
Opo, opo, tama po kayo.
Wow, timing tayo. Ayan, nakaano tayo. Ayan.
Lakbay kami buong Pilipinas na naglalakad lang. Hello po sa inyo.
Ayan, ano pong ano natin? Parang agenda natin, ma'am.
Ang amin pong adikain o walk for a cause ay strengthening the marriage. Kasi kami po ay hindi lang basta naglalakad, bagkus ay gusto naming ipapatid sa tao yung kahalagahan ng pagsasama ng mag-asawa at naniniwala.
Okay, sir.
Patibayin.
Kasi naniniwala kami na kung ang mag-asawa ay naging karapat-dapat na palakihin ang kanilang anak ng may takot sa Diyos. So, maaaring magsara ang kulungan at ang husgado dahil walang anak na ililigtas. So, yan ay nag-umpisa sa family. So, yan po yung aming ano, yung Walk for Celestial, Walk for Eternity, Endure to the End Challenge.
Okay.
Bali, 25 days na po kami naglalakad.
Oh.
Galing Batangas City.
Start kami December 6
Parang
Yung aming checkpoint po dyan sa Alaminos.
sa Alaminos.
Alaminos na arko po. So walking lang talaga yun, sir.
Oo, okay.
Oh.
Pure ano, ito lang po ang dala namin.
Meron kaming butane, may higaan, may tent.
Wow, ang galing oh.
Yan. So sa gabi po, barangay hall kami.
Oo nga eh. Barangay hall po.
Natutulog, lalaba.
Parang nakikipag
Oo, bawat barangay sa gabi.
okay, para safe.
Oo, naliligo, nagcha-charge sa mga gamit namin, naglalaba.
Charge, ligo, lalaba. Ano, yun po.
Pero binablog nyo rin, sir, yung ano natin.
Oo,
Okay.
daily, nagkakaroon kami ng ano, ina-update namin yung mga sumusuporta sa amin, mga looper
Mga looper din yun.
Ayan.
din. So along the way, meron namang mga Tumutulong sa daan. Awa ng Diyos eh, gusto nila rin kaming makatapos kasi yun nga, kauna-unahan, may gagawa nito, yung challenge na ito.
Oo.
Kaya naglagay kami ng piso challenge.
For support.
Ang purpose kasi niyan ay para magkaroon kami ng makapag-interact kami sa tao kasi kung wala ito, hindi kami pinapansin eh.
Ayan. Oh.
Akala lang nila basta kami
Akala nila, nangangalakal lang kami.
Kasi ako rin nung napadaan, oh, parang Philippine Looper yung mga yun.
Oo.
Sa Facebook ko din kasi parang napahapyawan ko po. May napansin akong, parang napansin ko na ano, yung style nyo, kayo po. Kaya, o baka sila yun.
oh, yun, oh.
Ano pong name ng ano sir, ng page nyo?
Ng page.
J. Abrera ang Facebook ko.
Kay
Oo.
J. Abrera.
Jebrera, ang profile namin ay kami yung Adam at saka Eva na nakacover lang ay dahon.
Dahon.
Okay sir, ayan.
Ang page namin ay Adam&EveJourney.
Madaling ano eh.
Ayan.
So bago lang, parang ito yung napili naming content na paano kami makasurvive sa daan at yung kwento namin ay nasa likod yung mga kababayan natin, yung mga
Naglalakbay. Taong sumuporta sa amin.
Ay, oo.
sumuporta sa amin. So, syempre, hindi ganun kadali pero sakripisyo.
Ay, ayan.
Sakripisyo,
Basta yung committed sa ginagawa, no sir. Ayan, ayan sir.
Papahinga lang namin doon, kumain kami. Yung binigay din sa amin na sumuporta ng pansit, yan, saka mangga.
oo. May ilang nakakita sa amin, nagbigay ng pansit, kung
Pansit.
Wow.
ano-ano binibigay sa amin.
At least.
So, natutuwa kami.
Binigyan din kami ng tubig.
Oo, parang ito rin yung nakita kong hinigaan nyo ng ano, doon sa nakita kong post. Ayan, naka-ano.
Oo.
Ang galing, galing sir.
Salamat naman kami na po mo.
Good luck sir. Parang ano, Alaminos, diretso kayong Zambales.
Thank you, thank you.
Parang ganun po, no?
Oo, babalik na naman kami.
Pala Union.
Pa-La Union naman kami.
Oh.
Pag namin Dagupan, iikot kami ng buong Luzon, La Union, down, pababa yun, basta paikot yun. Hanggang makarating kami Bisaya, Mindanao, ito pa rin yung, hanggat buo ito, dadali namin to, sasakay namin sa barko.
Oh.
Kaya, ano kami, masaya kami sa ginagawa namin, pinapalakas kami ng mga taong sumusuporta sa amin.
Oo. Ayan sir, last message para di ko na kayo masyadong maistorbo. Ayan po.
Okay lang, okay lang. So, una po sa lahat, gusto po namin magpasalamat doon sa mga looper po, mga kagaya po namin na sumusuporta po sa daan, nagme-message po sa amin. Salamat po kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi namin din po matatapos ang anong ito, expedition na ito, yung ang aming mission. Ano po? Kayo po yung nasa likod ng aming kwento. So, marami pong tumutulong na kahit na wala, mag-iisang buwan pa lang kami. Masaya po kami at wala po silang sawa na sumuporta sa amin. At yun nga po,
Ayun, sa inyong lahat din po, na lahat na nakikita namin sa daan. Maraming salamat po sa pag-support.
Alright sir, God bless po. Sana abangan at ano sir, susubaybayan ko yung magiging ano journey nyo throughout the Philippine Loop, ano po. So God bless po. Ayan, sila ma'am and sir, umiikot no para makapagbigay ng words of kumbaga wisdom patungkol sa kahalagahan ng marriage, tama po.
marriage.
Ayan. So maraming maraming salamat sir sa oras. Ayan, so God bless po at ingat sa ano bang tawag, biyahe pa rin kasi journey pa rin yung ginagawa niya, no.
Almost ano yan, siguro 1 year or less than 1 year, tingnan po natin kung anong taong kami matatapos.
Oo.
Basta pilitin namin matapos.
Oo, kaya-kaya yan sir ba?
Salamat po sa prayer niyo po.
Kasi pag hindi inumpisahan, ayan, hindi natin malalaman kung matatapos siya eh. Ayan, sir.
Kaya nga
Sir, para kung mag-ano kayo sa J.
Ayan.
Abrera, sa Miraline, yan yung aming ano.